ah, uh, dun sa photoshoot mo noon? Ano po? Nabayaran ka ba dun sa photoshoot mo noon? Pinab actually nung bumap ng ano na po, binabantahan ko na siya na sabi ko papapatay kita sa ano sa pamilya ko, <laughs> sa sa tatay ko kasi may may pulis po kasi yung papa ko. So, ano, ah, uh, sabi niya, babayaran na lang kita sa uh, sa dan sa damage na ginawa ko sa iyo. Wag ka lang, wag mo wag ka na lang magsumbong, na wag na sana kumalat 'to. Pero ang ginawa ko po after noon, uh, pinost ko siya sa ano, social media. Tapos ako pa po yung nabash na bakit daw ako nag daw kasi ako nagsasama na mag-isa lang ako ako pa yung <laughs> na ano? kaya after no medyo na depressed din ako tapos tinigil ko na munang mag modeling or mag-try sa car show. Okay, bago Ayun. tayo, okay, bago tayo dumako at himayin yung pelikula. Uh, nakalimutan ko tanong, ah, naku na kalimutan ko 'tong tanong. Ano'ng tawag dito? Anong lesson yung natutunan mo dun sa, sa nangyari sa iyo? At magkano pala ang bayad sa iyo? Yung pala 'yung tanong ko. Magkano ang bayad sa at that time? Nakalimutan ko na po that time siguro mga nasa ano po yan, 5k pataas para para mag-shoot ako ng sexy, sexy, ano eh, papunta na siya sa implied day eh. Top lang naman, pero hindi, hindi kita nipples, hindi kita yung everything sa ano, para matatakpan pa siya ng buho ko. Kaso ang nangyari, during mag-shoot na, ganun po yung ginawa niya.